At so ayan, hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Welcome sa YouTube ni Piks Vlog Turing. For today's vlog, alis po kami ni Patpat. Punta po kami ng downtown ulit. At yun ho, paulan mga kapiks ngayong hapon. So bali yung maiiwan lang po sa bahay si Ate Patpat, ay si Ate Isra. Tapos si Piang, so bali magkasama po sila dahil si Rose Ann naman naalis papuntang downtown pero sakay po siya kay Kuya Paul, yung asawa ni Ate Sexy. Bali, sabay din po mga kapiks yung pagpunta namin ngayon sa downtown para bumili din po ako ng mauulam nila bukas Monday. Dahil wala na pong mauulam nila tuwing umaga. So bili pa ako ng hotdog, kung ano po yung mabibili. Kung ano po yung kayang mabili ng dala ko or extra kong money. Kasi yun, wala na po akong mantika tsaka itlog. Marami na po yung naghahanap ng mantika tsaka sibuyas. Wala na din po mga kapiks. Ayan, makulimlim na hapon. Paulan na naman ito. For sure mga kapiks, sa downtown, maulan ito ngayon. So kahapon yung mga sinampay ko, natuyo naman kahit hindi na ano ng sikat ng araw. Yan yung kasama ko. Ayan, kasakay na kami ni Ate Patpat ng multicab. Pat. Hello. Yan, nasa rotonda na po kami. Kamot mo ha, usog na to. Combine mahulog.
Lechon. Chooks to Go. Yan, maulan na po. Naabutan kami ng ulan.
Pero kung nakarawat ko na rin
Dito na po kami sa downtown at maambon lang po. Charan. Ano?
Naki-join na lang siya. Tapos nag-post pa yung
Sa ano, Los Anto?
Ha?
For sure, basa. Yun si Ate Rosan, si Rosan. 5, 7, 8.
At ayan, nakapag-grocery na po kami para dun sa tindahan pang dagdag. So, bumili po ako ng ibang twin pack dahil yung boarders po ni Rose Ann naghahanap ng ibang kape. Tapos ito naman din po yung sa isang kaibigan ni Paul, black brown coffee naman yung hinahanap niya at katol dahil madaling maubos yung katol. Din ito si Patpat, nagpabili siya ng dalawang Piattos para sa kanila ng ate niya, mga kapiks. At mahaba po yung pila dahil marami po yung customer. Ayan, daming customer. At yan, mga kapiks, pauwi na po kami ni Patpat. Tapos na po kaming mamili at paulan na naman. So hindi po ako nakabili ng itlog. At ayan, mga kapiks, nakauwi na po kami sa bahay ni Patpat at timing po brown out. At so nakabili po ako ng isda para uulamin po namin mamaya. Magpapaksiw po ako din yung sobra. Kasi medyo madami po. Medyo ano lang po, half kilo lang. So medyo madami. Mag-ano po ako para ilagay ko din po sa ref. At ito naman po yung pinamili kong mauulam ng mga bata. Ayan, madilim, mga kapiks. At ayan, nakabili po ako ng hotdog tsaka skinless po at yung favorite nilang ulam. Yan. Chicken nuggets at meatballs. Yan po, bali ito po yung pang-ulam nila sa umaga. Mas maganda po talaga bumili dun sa downtown dahil mura po doon. Yung hotdog po, isang ano po ito, isang pack din, mga kapiks. So, bali, baka umabot ng dalawang linggo yung isang pack dahil malalaki po siya, mga kapiks. At ito naman po yung ano ko, nabili kong paninda doon, sigarilyo kasi si Tito Logs naghahanap ng sigarilyo. Tapos bar.
Yan, Champion Bar. Dahil wala na po akong panindang bar. At ayan, mantika din po mga kapiks. Mantika. Yung isa para panggamit namin, yung isa naman po para dun sa tindahan. At yan naman po yung iba is mga sangkap kagaya po ng lasuna, sibuyas, at chlorine. So hindi ko na po siya tanggalin. Mamaya ko na lang po ayusin mga kapiks. At ito naman po yung nabili kong isda. So nilinisan ko na po ito mga kapiks. Bali magtatago lang po ako or magsiseparate po ako ng piprituhin ko kasi yung iba medyo malalaki. 80 pesos lang po ito mga kapiks doon sa downtown. Apat. Lima. Anim yan. Itatago po ito natin sa ref. At dito po yung kuya ko pala kanina sa bahay. Timing nung umalis kami, dumating naman siya. So ito, papaksiwin ko po ngayon. 1, 2, 4, 6, 8, 9. 9 pirasong isda. Yan, ito na po yung papaksiwin ko. At ngayon ay may light na po mga kapiks. At ayan mga kapiks, nakapagtimpla na po tayo ng ating paksiw. So hindi ko po siya nilagyan ng sibuyas. Ayan, nilagyan ko po siya. Nilagyan ko naman din siya ng mantika. Yan. Wait na lang po tayong kumulo siya. Buti na lang po may luya po ako dito sa ano na natira. Kasi sobrang mahal po ngayon ng luya kaya hindi pa ako bumili ng paninda ko. Yung binili ko lang po, lasuna, paminta, sibuyas, asin, mantika. Yun lang po muna yung binili ko mga kapiks. At tapos tsaka ano, hilaw na kamatis. Ayan, takpan natin mga kapiks. At ayan yung ating paksiw na hasa-hasa. Kumukulo-kulo na po siya mga kapiks. Kaulam na naman din ulit tayo ng paksiw. So, pahinaan ko lang po muna yung apoy niya para hindi masyado maubos yung sabaw mga kapiks. Dinner-dinner po tayo. Yan. <laughs> Kaunti na lang po yung sabaw. So, patayin ko na po yung apoy mga kapiks. At baka pa po maubusan. So, yan mga kapiks, habang hindi pa po kami naghahapunan dahil yun, nagsasaing pa lang ako ng kanin. So, yung ulam po namin okay na. Gawa lang po muna ko ng yelo dahil ilan na lang po yung laman ng ref. Tignan niyo po mga kapiks. Para bukas matigas na po.
Yan. Yan, nalagyan nila ng tubig. 2, 4, 6, 7. So, yan. Pito na lang po yung ano, laman ng or yelo sa ref. Kaya gawa po muna ako. At yan po yung ulam nila. For 2 weeks po yan. Babudgetin po yan ni Mama Piks na kumasya. So ito, matagal po itong maubos. Bali, isang piraso, mga kapiks, isang araw sa umaga. Kung aabutin ng tanghali, pwede din po. <laughs> So mas matagal po itong maubos yung hotdog kasi ano po siya, 16. Tsaka yun po, nandun na po yung isda sa unahan. Wala po siyang takip. At yan, mga kapiks, gawa na po tayo ng yelo. At yan, nakagawa na po ako ng yelo. So ilagay ko naman po siya sa ref, mga kapiks. Doon yung isa nagsa-cellphone, tumatago. Yan. Nakagawa ako ng 19. Lalagay ko na po ito sa ref. Ayusin ko po muna yung nasa loob dahil para ito po yung nasa ilalim, mga kapiks. Tapos po nito, dinner na po kami dahil luto na po ang kanin. At ayan, luto na po yung kanin. So dinner na po tayo, mga kapiks, dahil yung oras ay 7 na po, 7. So ayan po yung natin. Which are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, fill me with for us and nothing to Amen.
So yan, ito na po yung paksiw, charan. So yung bahaw po, medyo marami, hati po kami ni Ate Isra. So bali yung bagong kanin lang po is kay Ate Patpat. Yan. Kain tayo, mga kapiks. Kain. Dugang ba ito, ate?
Tama na.
Pawad ko ito nga plato, buka kita ilarom pa.
Buka lagi.
Ang kuha ito na sa nga plato.
Ayaw na. Ito na, ayaw na.
Sabaw imo.
Tama na.
Sabaw?
Oo.
Ito, ate.
Sabaw naman.
Masarap po yung sabaw. Tikman nyo lang.
Mas makapagod.
Ano, maslom. Diri, ito la wala.
Ba't may bahaw?
May luya kay para diri ya malangsa.
At ako ba isda?
Lasa?
Diri makan.
Hindi daw maasim yung paksiw ko. Kain tayo, maingay po yung aming electric fan. Yan, kain tayo, mga kapiks.
Mama, para, di ba, Ma? Para pagsaka namon, makaturog na kami. Niya, uwas niya, pagkakulop, Ma, pagka kuan ito, pagka 6, kay magbabanig ako, ay mag-7.
Naglamok.
Magbabanig ako ng stickero.
6. Para pag 8, makakaturog. Nakaturog.
Yung pala makmak. Oo, oras. Anay. Nagmakatok po. Ha. Kaon. Ano yung Ate Patpat? Ano, suha, Blueby?
Eh.
Lawa-lawa.
Tapos duha nga ice na sa Pinoy.
Duha nga ice. Gabo ko pala ko.
Ha?
Gabo ko pala.
Kanina.
Oo. Pangaon niya ako. 30, 36, 30, 41.
Surprise na ako.
41.
Tagal ko na
45.
Para.
50.
Para tama na, tama na, tama na.
Ito, dara ko ito. Ano, ano? Dada ito, dada. Magmata kay ma-school buwas. Turog dayon temprano.
Ala ko lo.
Babayo. Babush pala, babush. Yan. Bumili po sila ng tubig tsaka ano, yelo. Kain tayo, kain. So, sa tanghali, nag-ulam po sila ng gulay. May buto ng isda. Yung sa amin ay bukog. <laughs> Wag lunukin ang bukog. <laughs> Maganda po ito kasi hindi po siya maraming ano, tinik. Pag ano, pag bangus, maraming tinik po, mga kapiks. Matagal po matapos kumain. Bakit dapat na upat? Ano?
Tapos napapaw sa bawo, pwede ko tayo lalaman nga nakuha.
Ano dapat?
Yeah. Tapos na.
So, kanina pa yung brownout sa downtown po yun. Akala ko po sa downtown lang, yun pala. Buong ano, buong Tacloban brownout po kanina ng ano, hapon.
Pag-abot na namon ni Mama, brownout dayon.
Ayan. Kain tayo ng paksiw. Masarap po, mga kapiks, yung ano, yung sabaw. Medyo maanghang na hindi masyadong maasim.
Ma. Boss, excuse me. Boss, ma.
Ano man, buwas? Monday. Tomorrow is Monday.
Diri ba?
Oh.
Ako siya makarigo buwas. Tapos, habang nakaon, magbubukton mo, no?
Ano ka?
Habang nakaon ba?
Ano ka man?
Magbubukton mo ako para diri na malit.
Ito, so, di, mga 5 pa lang, magmamata na kamo.
Nag-alarm ako 5:30, magpa-alarm ako 5:30. Diri ma, ipukaw kami ma 4. Ngan, gibilaw kami kan Dante ni ka? Temprano kami pirmi. Diri lang kami papasulod. Mga alas 6. Diri lang kami papasulod ni Mama Lu. Yan na kami kun damo na mga bata. Kun ada na itong mga teacher.
Yan. Tapos na po tayo. At yung natin. Buta. Suka. Hindi ka lang. Wala sa rin.
Masasin. Buta na naman tak tubig. Minom ka man tubig?
Yan, tapos na po tayong kumain. Ano na pong tirang kanin. Ayan, dalawang pirasong isda yung naulam natin.
Ma, may-ada pa ngadto.
Ano?
Isda. Pero?
Upat na da.
Lima na.
At ayan, mga kapiks, mag-end na po kami ng vlog. Bye-bye, bye-bye po. Thank you for watching. Don't skip the ads, sir. Bye-bye.